Ulan ngayong Mayo 1. Ulambon, oh. Ayan, ulanbon kahit mainit ang panahon, oh, naulan. Dito sa Malvar, oh, yan, may patak ang ulan kahit may sinag pa ang araw. Oh, naulan, oh. Ulambon. Ulambon na mamatak-matak. Gamot na ulan kapag Mayo 1. Kita nyo po baga? Naulan na, oh. Namamatak ang ulambon. Para hindi kayo maging sipunin, kayo magpambon ngayong Mayo 1. Oh. Mayo 1, ulambon. Pero kainitan na yaw. Patak ng ulambon. Ulambon, ulambon. Hindi makikita masyado eh. Mahina naman ang pagkakapatak ng ulambon. Pero naulambon nga. Ulambon, Mayo 1.
Unang ulan, maliligo tayo dyan.
Maliligo, yan oh, gamot daw. Di umanaw. Oh. Ulan, ulan sa Mayo 1. Oh, na ulambon. Ulambon. Oh, kita nyo gana, ulambon.
Marami pang diesel.
Mahina nga lang.
Marami pa.
Mahina pa lang, oh. Oh. Makakabasa-basa-basa na, oh. Ay, nakikita naman pala rin sa video ay na may patak-patak ang ulan, oh. Oh, yo. Na ulambon.
Na ulambon, Mayo 1, gamot ang umbaw ng ulambon. Talagang hindi maaaring hindi pagbibigyan kapag Mayo 1 ay, ano. Salamat sa Diyos. Mga kahusay, mga kabatang, oh, yan oh, yan ang patak ng ulan, oh. Oh. Oh, mahina pa nga lang, pero naulambon. Yung. Oh. Naulambon. Pero ang langit ay talagang may sikat pa ang araw. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat, nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Labas na kayo! At kayo'y magpaambon, at yan ay para maalis ang inyong sipon, hindi kayo maging sipunin, hindi kayo maging lungkutin. At kayo maging lumakas sa biyaya at habag ng Panginoon Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen.